So, yun nga. Punta tayo ng tambayan. So mga kagingging, pag gusto niyo maglakad, ito yung shortcut na daan para punta doon sa ating tambayan. Dito tayo. So, maglalakad tayo. So, mabagal yung maglakad yung aking alaga. So, dito lang tayo. Shortcut, mga par. Ito, oh, silok. Ayan, lok, lok, chok, lok. Dito tayo daan. Yan. Tapos, dire-diretso lang tayo, mga par. Sa gusto maglakad. Malayo-layo, pero exercise na rin. Parang mas pareho lang din yung lalakarin natin. Doon kasi, malayo-layo pa yung lalakarin natin. So, dito tayo magdaan. Yan, madaanan nyo to dito. Tapos lakad lang kayo. Ito yung shortcut na daan papunta doon sa tambayan natin. Ayan na. Dito na. So, punta tayo sa kabila. Slowly, boy. Yan. Puntahan natin yung tambayan natin kanina kasi kahapon kasi sobrang ulan kahapon, tapos mga lasing na, hindi na alam kung ano. Dito tayo daan. Pagdating dito, ayan o, dito tayo daan o. Ayan. Ito. So, dito tayo daan.
Pero pag high tide guys, napatay na. Pag high tide, ayun, okay pa, low tide siya. Ito na. See? Ito na tayo. Dito na tayo mga par, di ba? Ilang minuto lang yung lakad na yun. Saglit lang. Ayan na. Lakad lang tayo. Lakad lang tayo dito sa kagubatan. Ito yung kagubatan na kagubatan. So dito tayo sa kagubatan. Yan. Tayo daan. Ayan. Dito na tayo guys sa tambayan. Ito yung tambayan ng ibang ano, mga Pinay dito. So punta tayo sa ating tambayan. Ito yung shortcut na daan guys dito. So nandito na tayo sa tambayan. Naglakad lang kami sa shortcut na daan. Slowly boy. Oops, saglit lang. <laughs> So dito daw gagawa sila Judy ng kubo. Ito daw sila gagawa ng kubo.
Ayan na. Dahil lasing kami kagabi, kahapon. So, hindi namin alam yung pinagagawa na namin. Tapos dito, pwede rin dito tambayan, no? Baka dito sila Judy gagawa ng kubo. Yan. So, Lunes ngayon kaya walang tao. Tahimik ang mundo ngayon. So, dito kami kahapon. Oh, di ba? Malinis naman. Ito yung tambayan namin, guys. So, ayun, ayos naman. Mabuti naman, mabuti. Yan. So, pakawalan ko yung aking ano, alaga. Hoy, dito ka lang ha, huwag kang lumayo, ano? Okay. Dito ka lang. Titingnan natin yung ating paligid. Ayan. Okay naman yung paligid. Ang galing talaga ng mga ano, mga engineer, oh. Sinilip ko lang kung kumusta yung ano, tambayan natin, mga par. Magaling yung mga engineer ngayon na clip coat ko. Ay, maayos talaga na pagkagawa. Malinis sila, wala silang kalat. Tingnan mo. So ito, aayusin natin to dito. Para may matambayan tayo dito. Medyo makulimlim ngayon. Baka uulan, kaya kailangan namin umalis. Mama! Wala, tinakasan na ako ng alaga ko. Tapos may swimming pool din kami <laughs> dito, guys. Swimming pool kami dito. Masaya ako dito, guys, magtambay.
Alaga kong pasaway, oh. Layo niya. Come here!
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side.